Day po mga ka five nine and magandang araw po sa ating lahat. So yung topic po natin ngayon is about po doon sa isa ring concern ng ating followers about doon sa uh, security guard na mahilig mag-report sa client. So nakakaano to, uh, meron possible nangyayari naman po talaga yan, pero isa itong hindi magandang attitude o ugali ng isang security personnel na nagda-direct sa client. Okay, so ano dapat ang ang magiging recommend natin para at least mawala yung mga ganito? So una po is yung dapat alam natin yung chain of command. Sa chain of command, kailangan po from the officer papunta sa client. Lahat po ng security personnel, mga plane guard, dapat kayo po eh makipag-coordinate sa officer ninyo kapag may mga concern, laging sa officer. Huwag kayong dadirect kay client. Unang-una po kasi niyan, ang mga client natin, magagaling po yan. Matatalino yan. Kaya nga naging boss yan, naging manager yan, may-ari ng company yan, magagaling sila. At kung tayo nagre-report na plane guard sa kanila, unang-una doon, hindi tayo pagkakatiwalaan ng mga yan. Kasi bakit? May protocol kasi. Alam din po nila yan. May tinatawag na chain of command. Kailangan dumadaan through channel. Dumadaan sa officer yan kasi plane guard ka, may officer ka. Dapat si officer ang magko-concern kay client. Ngayon, kung tayong tatanungin ng client at alam natin yung nangyari, bagkus hindi naman tayo yung rights na magsabi sa ating client, huwag natin sasagutin. Sasagutin natin in a good way na, ma'am, pasensya na po, hindi ko po masyadong uh, aware sa tanong po nila kung paano ko po sasagutin. Wala po kasi akong idea. In concern ko na lang po sa officer namin, ma'am, para po siya na po yung mag-inform sa inyo. So malalaman ng client na marunong ka. Alam niyang alam mo yun eh, nagsisinungaling ka lang. Pero aware din siya na hindi mo dapat sagutin kasi nga may officer ka. Alisin natin yung galit sa officer, yung inis natin, kasi nga sabi ko palagi na ang mga plane guard, hindi nyo pa nasuot yung sapatos ng officer ninyo. Kung anong responsibilidad yung kanyang hinahawakan. Pero ang mga officer, most sa mga security officer, dumaan sa plane guard yan. So nasuot ang inyong sapatos. Ngayon, kung talaga naman ang officer, kasi hindi naman lahat ng officer eh talagang sobrang aano sa trabaho, marami na akong kakilala na talaga namang hindi natin minamalitan na po. Real talk tayo. May mga salta din namang officer. Pero wag mo pa rin panghawakan po yun. Ang panghahawakan natin mga plane guard is ano yung protocol, ano yung S O P, ano yung standard operating procedure when it comes to informing na hindi naman supposed to be ikaw ang magsabi. Kahit pa nga yan report na makabubuti, pero kailangan dumaan ka pa rin sa officer mo. Kasi baka may mga eventualities pa na malagpasan ka, imbis na maging maganda yung outcome, napahamak pa.
So, kailangan through channel. Bahala si officer ang gumawa. Nagawa mo yung part mo, na-report mo yan, so si officer na yung bahala. Whatever it takes, tapos na yung trabaho mo. Huwag dadirect agad kay client. May problema sa security industry, report kay client. Nauna pa, marami din ganyan. Lalo security pa, dapat hindi. Kung ibang department, siguro maintindihan natin. Normal yan eh, nagkakaroon ng checking balance. Kaya nga sa mga company, may iba-ibang agency, ibang agency ng security, iba agency ng housekeeping, iba-ibang security ang agency ng maintenance, ganun para walang connivance. Pagka nagka-problema, at least marireport. Pero hindi agad naniniwala ang client, dadaan sa proseso. Di ba? May process. So, ganun din dapat. Ngayon, kung itong guard na to, palaging ganun ang ginagawa as per ng officer, so ang gawin na lang po natin dyan, pag-aralan natin yung sitwasyon. Baka nga naman, nire-report kay officer, hindi nire-report kay client, baka magkakaproblema nga ang iisipin ng guard. Pero mali pa din, dapat sa agency. So, si guard, si plane guard, from officer, pag hindi nagawa ng action, at alam nyo mako-compromise ang trabaho, pwede kayong kumonek sa inspector. Kung hindi pa kami sa inspector, sa operation manager, hanggang sa itaas, kailangan makaskade yan. Kung ang iisipin natin bilang plane guard ang ikabubuti ng trabaho. Kasi hindi naman lahat perfect ang officer. So siguro naman, kung sa report sa akin, nakikita ko na nagkakaroon dito ng uh, misunderstanding or parang palakasan system, bata-bata system, kaya ganyan ang nangyayari. So dapat, tingnan po natin mga plane guard. Ngayon, doon naman sa officer. Kailangan, tayo mga officer, makuha natin yung trust ng client. Dapat palagi tayong hindi yung pagsisipsip sa client eh. Bilang mga officer, kailangan talaga maganda yung rapport ng officer and the client. So dapat there is a coordination. Kailangan nagre-report si officer kay, kay manager, kay client, kung si client talaga yung nakadirect or mayroong mga property manager kung sa mga condo siya, dapat maganda yung report. Naandun yung report ni officer na ma'am, may ganito po, may ganyan, ganyan. Para at least si client dadirect yan kay officer. Although magtatanong din sa guardian, pero dapat naandun pa rin yung trust. Kasi pag nasira yun, nawala, na para bagang naandyan ka lang as an officer na hindi ka nagpa-function, so sayang. Kaya ang officer marami talagang pagdadaanan eh. Talagang minsan, nagiging against tayo from the agency, not to the point kinakalaban natin sila, nagiging arugante tayo sa kanila, nagiging bastos tayo sa kanila. Meron tayong dapat na may paninindigan kung ano yung S O P. Kasi in return, ikaw din officer ang mag-handle niyan. Kaya kailangan, kung alam mo iyan ang tama, panindigan mo, ipaliwanag ng maayos, especially to the owner of the agency.
Diba? Kasi yan, ang mga staff ng agency, nagtatrabaho din yan. Siyempre, may mga ano din sa sarili yan, so hindi natin sinasabi na gano'n. Kailangan uh, pahalagahan natin yung trabaho natin. Kasi in return, ikaw pa rin mag-justify niyan eh. Kaya kailangan, kung hindi mo sinusustain yung kagustuhan ng agency, na alam mo namang hindi maganda sa detachment mo yan, dapat i-contest mo yan in a right way. Hindi po pwede na sige ka lang ng sige, bow ka lang ng bow, okay lang, ganito, ganyan, hindi. Kasi kailangan na andun yung tinatawag na may credible ka na i-handle yung task na ibinigay sa'yo ng agency papunta doon kay client. So dapat makikita din ng ating mga security personnel yan. Kaya kailangan ang mga guard natin will brief. Binibriefing natin yan kung ano yung S O P. Ano yung tama, ito dapat. Makita din nila na sa ginagawa nating officer, talagang justifiable. Kasi ang mga guard natin, observant yan. Tinitingnan yung kahinaan natin yan at minsan, lalo yung may mga interest na talagang gagawin ka na hindi maganda. So, maging aware tayo. Ngayon, kung gano'n yung guard, parang sa gawa natin na report. Di ba? Gawa natin ng insubordination. Kasi hindi siya sumusunod sa task mo na eh. Kasi yung gano'n na demerit ka, hindi siya sumusunod sa'yo. How much nagsasama pa kayo dyan? So, gawa natin na report, na i-transfer, gawa natin ng ano sa agency na mailipat siya kasi hindi nagiging maganda ang. Kasi pag ginawa naman ng agency yan, wala namang magagawa din si client kasi ang client hindi pwede makialam sa internal policy ng agency. Kasi kung mako-compromise ang safety and security ng building, hindi naman sabihin tinatago natin eh. So dapat ang officer wala ding tinatagong mga anomalya na baka mamaya gumagawa ng kalokohan ng officer para yan nire-report. So wala dapat. Dapat may, may, maipakita ng officer na siya man, hindi siya ano sa mga, kasi sa mga company madami mga anomalya dyan na pwedeng ang officer makasama. Di ba marami eh. Alam naman natin po yan sa mga tinatawag na mga money making na pwede kang pagkapera sa ganito, ganyan. Dapat ang officer po hindi dapat nakakasama sa ganyan. Dapat tayo yung nag, uh, nag-stop or nag-i-inform niya na may mga ganitong something na nangyayari. Kasi part po ng security yan. Tandaan po natin, di ba, ang fundamental duty of security guard is to protect lives and properties. Properties po yan. Property yan ng company na hindi dapat napupunta sa mga empleyado. Case to case basis. Pero dapat ang officer hindi dapat. Kasi ako may mga nahawakan din akong ibang pwesto na talagang maraming anomalya. So kinakailangan, nakahanda tayo na ano man yung mangyari, hindi tayo maimbestigahan. Dapat tayo nag-i-inform. Yun. So makikita ng management yan, ng client natin na Deserve itong mga tao na itong officer na to kasi sa kanya pa lang nafi-filter niya. So dapat yung guard, nahahandle din natin ng tama. Pag tinanong, kung nagsasabi man yan, alam din naman ng management yan eh. Hindi rin tayo makakaalis doon. Na magre-report yan, makakarating, pero pinag-aaralan din nila. Tama ba? Diba? So, marami dapat. Kaya ang officer kailangan uh, hindi ka maangas, hindi ka mayabang. Nakikita nila na tinutulungan natin sila, tinuturuan natin sila, na yung mali ipinapaano natin. Magsasalita tayo minsan, mapapasigaw ba, masisigawan natin sila, mapag-aanuhan natin na pag hindi kayo nagtino, mawawala kayo ng trabaho. Hindi na sabi tatanggalin kita, hindi. Dapat maintak sa kanila na ano yung any eventualities. Ba, nagka-problema. Hindi namin kayo aalisin. Request lang ito. Ang magsasabi pa rin yan is the agency. Rights naming officer na hindi kayo tanggapin kung talagang mako-compromise na ang safety and security ng na kung saan tayo naka-assign ng detachment natin. Ngayon, kung talagang ayaw pa rin, kailangan mong i-concern yan sa management para mag-sign siya na i-notify, na i-transfer yung tao na yan. Kasi malaking problema yan na kapag kung report, paano kung sa iba pa mag-report yan, sa may mataas pa. So, nagkakaproblema. Kaya po tayo mga plane guard, dapat magto-through channel tayo, yung chain of command. Kung tayo mga plane guard, dapat doon tayo muna sa officer natin. Yan kasi yung pinaka, ano ninyo dyan eh, head ninyo eh, as a security. So, sa kanya kayo lahat mag-i-inform. Ngayon, kung siya yung nire-report ninyo, huwag kay client, sa agency. Kasi usaping pang security yan eh. Hindi natin tinatago kay client. Kailangan ang agency ang maggagawa ng moves niyan. Kasi kaya minsan nagkakaproblema ng malaki sa detachment kasi sila-sila tuloy hindi nagkakasundo-sundo, ang gulo-gulo. Talagang naglalabanan, imbes na sila yung magkaroon ng unity, camaraderie, sila-sila naglala, nag-aangasan. Panay report kay property manager, report dito, report doon. So, nawawalan tuloy ng, pa, ng, ng sinseridad or ng tinatawag na maayos na samahan doon sa detachment. Kasi nga, may kanya-kanyang ego. Dapat hindi. Dapat iyan ang uh, pinuputol ng officer. Gawa ng report. Pag ayaw sumunod sa'yo, gawa ng insubordination niya. Hindi po pwede na sila yung masusunod. Kailangan, as an officer, alam mong tama, panindigan mo yan, i-report sa agency. Kailangan ng agency rin, merong assistant na dapat. Kasi ang pinoprotektahan natin din yung client natin. Kasi kung gano'n na ikaw guard, report na report doon. Are you sure maniniwala yung client sa, sa security? Magtitiwala sa iyo yan as a plane guard? Minsan, uma-accept lang yan, pero not to the point pinagkatiwalaan ka niyan. Kasi doon pala makikita niya na hindi ka karapat dapat pagkatiwalaan kasi may officer ka. Diba? Akala kasi ng mga nagre-report, lalo pag plane guard, ang angas na nila. Ako ang ano rito. Kasi nangyari din sa amin yan. Lalo sa part ko, nangyari yan. Nire-report ako sa property manager na may iba pa akong hawak. Ganyan, ganito, ganyan. Talagang siya nagbibigay ng pagkain, ng mga prutas dun sa, sa pinaka-head namin. So, in return, nawala yung agency namin.
Nalipat kami, nawala lahat, pati siya. So ano nangyari? Kasi nga doon pa lang makikita na na hindi maganda ang breeding ng mga guard na to, magkakaproblema. Siyempre, ang mga boss, may pinag-iingatan din yan na baka makarating din sa mas mataas sa kanila. Kasi ito, matabil tong guardian na to. So masisira. Dapat ang guard hindi matabil. Maging mahusay tayo, maging magaling tayo sa larangan ng trabaho natin. At dapat, alam natin yung protocol. Officer to, siya dapat ang mag-inform, hindi ako. Tanungin man ako, kahit galit na galit ka sa officer mo, officer mo yan, di ba? Yun yun eh, nasa standard yan eh. Di, bahala na si officer. Ngayon, kung talagang kailangan i-report kasi nga hindi naman nagmamaterialize, yung officer niyo talagang pasaway din, report po tayo sa agency, not to the client. Kasi magkakaproblema po talaga. Baka ang worst niya, sabi, ang gulo-gulo ng mga guard dito, paano maayos ang ating detachment dito? Ang company, tanggalin na lang yung agency na yan. So, napahamak lahat. So, dapat maging klaro na kung may mga problema, dapat direct to your officer. Kung officer ang problema, direct to your agency. Kaya po sir, kung yung talagang tao nyo pasaway, panay-report kay client, gawan po natin ng report and coordinate to the client. Sabihin natin, kausapin natin si client kasi ikaw ang officer, dapat ikaw ang nagiging bridge to the client, not the security per se, the plain guard. Hindi po dapat. Kailangan ikaw na officer, kailangan kausapin. Kung kailangan mo kausapin yung manager mo, kayong dalawa, pwede po yun. Mas maganda yun. Ganun yung magandang rapport nang nami-maintain yung clarity ng trabaho natin. Hindi dapat tayo magka-problema po doon. So yun lang po. So maraming salamat po. I hope po nakatulong po yung vlog ko na to and God bless po sa ating lahat.